Era! Saan ka ba nanggaling? Kanina pa kita tinatawagan, di mo sinasagot yung telepono mo.
I- I'm sorry, Mom. I was just quite upset after our argument kanina kaya I drove around para magpalamig ng ulo.
Sigurado ka ba na yun lang ang nangyari? Wala kang kailangang sabihin sa akin?
What do you mean, Mom?
May nakakita daw sa'yo doon sa scene kung saan at kailan nabangga yung matandang balot vendor. Don't tell me ikaw yung nakahit and run doon sa matanda.
Lilet, may problema ka ba? Okay ka lang?
Oo, okay lang. Ba't mo natanong?
Eh, kasi kanina dumating kami, parang meron kang sabihin sa mga pulis. Tapos, bigla mong binawi. Ano bang nangyayari? Talagang may nakita ka?
Oo, Bonnie. Nasaksihan ko kung sino yung nakasagasa dun sa matanda.
Eh, ba't di mo sabihin sa mga pulis?
Naguguluhan kasi ako eh. Naaawa ako dun sa biktima. Pero alam ko din na pag tinuro ko yung suspect, pwedeng masira yung future niya.
Bakit hindi ka makasagot? Ikaw bang nakasagasa doon sa matanda?
Mom! How can you accuse me of something like that? Mukha ba akong kriminal?
Just answer my question.
No! I wasn't! Wala akong sinasagasaan! And just like what I said, I drove around and then na-flat yung gulong ko and I was stranded for an hour kasi nga wala akong spare tire. Mom, nakauwi lang ako because I was able to contact Bonnie. That's it! Mom, hindi ka ba naniniwala sa akin? Alam mo, dapat papuntahin natin si Bonnie dito dahil siya yung magpapatunay na nagsasabi ako ng totoo.
Iba kasing nakarating sa akin.
Mom, wala ka bang tiwala sa akin? I would never lie to you. Wala akong kinalaman sa accident na yun. Sino ba yung source mo?
I believe you, anak. And I'm sorry for doubting you.
Okay, Mom.